Ka-Express, sa muling pag-ikot ng balita sa basketball world, isang larawan lang ang kailangan para gumulantang muli ang mga naniniwala at patuloy na umaasa si Kai Sotto muling natamaan ng shooting drills. Pino ang form, buo ang focus at ramdam ang intensyong bumalik. Isang simpleng pagbato ng bola sa outdoor court ay muling bumuhay ng kilig, galak at sabay na kaba sa puso ng bawat Pinoy na sumusubaybay sa kanyang muling umpisa. At kung may tanong man na lalong sumisigaw kasabay ng mga images ng kanyang pagbabalik ensayo, eto ang tanong na lumutang, paano nga ba siya makakabalik sa N B A radar? At mas matindi pa rito, may naghihintay pa bang N B A team sa kanya? Well, sa totoo lang, hindi madali ang daang ito. Hindi ito kwento ng simpleng talento lang dahil ang N B A, ang pinaka-elite basketball ecosystem sa buong mundo, ay walang espasyo para sa sentiment. Ang mga team owners, scouts at general managers ay hindi nagdidesisyon batay sa hype. Sila ay nagpapasya base sa tibay, consistency at long-term value ng isang player. Kaya ang pinakaunang hakbang ni Kai ay simple pero mabigat. Full recovery. Hindi partial, hindi almost there. Kailangang buong-buo ang katawan, ang kumpiyansa at ang function ng kanyang tuhod. Dahil anumang senyales ng pangambang bumalik ang A C L problem ay sapat na para isarado agad ang pinto. Sa shooting video, nakita nating bumalik ang stroke, ang fluidity at ang composure, pero ang hindi pa natin nakikita at lalong hinihintay ng mga decision makers ay ang game flow. Kaya pa ba niyang mag-slide sa pick and roll, kumain ng contact sa ilalim, bumagsak at bumangon agad na parang walang nangyari? Iyan ang sinusukat ng tunay na evaluators. At kung magpapatuloy ang kanyang conditioning at progression sa susunod na mga buwan, maaring mangyari ang isang crucial turning point, ang imbitasyon ng isang N B A training camp o G League tryout. Hindi imposible ang Exhibit ten contract kung saan isang team ang kukuha ng player para sa pre-season camp. At titingnan kung itong i-develop sa affiliate program, at ang mahalaga dito ay hindi agad ang full contract kundi ang second look dahil sa larong ito, minsan ang pangarap ay hindi ibinibigay ng sabay-sabay. Minsan isang pintuan lang muna at kailangan mong pasukin ito ng buo ang loob. Sa puntong ito, mahalaga ang papel ng agent ni Kai. Hindi lang basta magpapadala ng email, dapat i-pitch siya ng tama sa tamang team. Kailangang harapin ang mga franchises na kilala sa pag-develop ng international players o project bigs tulad ng San Antonio Spurs na matagal nang nagpapalakas gamit ang mga raw but skill bigs, o Miami Heat na kilala sa grind culture at player rehab. Isama mo pa ang Oklahoma City Thunder na kilalang kilala sa pag-iipon ng mga long and athletic talents na hindi agad hinog. Pero ang isang sandata ni Kai na hindi basta available sa lahat ay ang Gilas Pilipinas. Yes, Ka-Express, sa mga darating na buwan, Maaring ang Gilas pa ang maging pinakamahalagang platform para sa kanyang N B A return. Hindi ito usapin ng patriotism, ito ay isang live scouting opportunity sa bawat FIBA qualifier, Asia Cup o tune-up game, kung saan makakalaro si Kai kahit pa limitado ang minutes, nakatutok ang mga mata ng scouts. Kung makikita nilang kaya niyang makipagpalitan ng balikat sa mga big men ng Australia o Japan, kung makikita nilang bumalik ang timing, footwork at instinct ni Kai sa mga international settings, magbabago ang tono ng diskusyon. Tandaan, hindi kailangang maging star agad. Kung maipakita niyang muli siyang viable asset, someone with size, timing, and room to grow, magkakaroon ng traction muli ang kanyang N B A file. At dito papasok ang pagtatahi ng narrative. Sa panahon ngayon, ang mga scout ay hindi lang tumitingin sa court performance, tinitingnan din nila ang kwento sa likod ng player. At kung ang public narrative ni Kai ay malinaw, from A C L to N B A comeback, at kung ito ay sabayan ng tamang storytelling sa social media, sa highlight reels, sa simpleng mga post na nagpapakita ng progress, humility at hunger, hindi imposibleng mag-trend uli ang pangalan niya sa scout meetings. Kung may mga videographer o handler siyang magdodokumento ng buong proseso ng kanyang recovery, mas maiparamdam niya na hindi lang siya gumagaling, kundi handang gumapang ulit pataas. Ang N B A today doesn't just invest in players, they invest in stories with global pull. At bilang Pinoy, may one hundred ten million siyang Pinoy na taga-subaybay at iyan ay hindi kayang tapatan ng kahit sinong third stringer mula Europe o Africa. Pero higit sa lahat, kailangang harapin ni Kai ang pinakamahirap na tanong, handa ba siyang magsimula muli sa ibaba? Dahil sa N B A, walang shortcut. Walang shortcut sa rotation minutes, walang shortcut sa respeto. Magsisimula siya sa dulo ng bench, magsasakripisyo ng playing time, baka mapunta muna sa G League team, sa bakanteng lungsod sa U S. Pero kung kaya niyang tanggapin ang papel na yon, hindi bilang kawalan, kundi bilang hakbang, mapapansin siya. Dahil kung meron siyang consistent na hustle, tamang attitude, at willingness to wait, sooner or later, may team na magsasabi, he's worth the gamble. At sa oras na yon, kahit isang two-way contract lang, iyon ay panibagong buhay. Kaya sa tanong na papaano, eto ang malinaw na sagot: full recovery, strategic targeting ng tamang team, aggression representation, Gilas exposure, digital narrative control, at panghuli, mindset na handang magsimula muli. Hindi ito hype run, hindi ito scripted comeback, ito ay paghahabol sa isang pangarap na minsan nang naagaw ng injury, pero ngayon, nais muling bawiin. At kung may tinatawag mang underdog spirit sa modern basketball, walang mas titindi pa sa isang batang Pinoy na sa kabila ng taas at tangkad niya ay nakaluhod muna bago muling tumayo. At sa pagbabalik ni Kai sa shooting drills, isang tanong ang agad na lumutang, paano siya makakabalik sa N B A radar? Hindi ito simpleng comeback lang, ito ay laban sa injury history, sa duda ng mga scouts at sa limitadong espasyo para sa mga underdog big man sa liga. Ang pagbalik ensayo ay senyales ng pag-asa, pero hindi ito sapat para makumbinse ang N B A. Kailangan ng full recovery, hindi lang para makalaro, kundi para mapatunayan na kaya niyang makipagsabayan sa physical demands ng elite basketball. Ang bawat galaw ni Kai ngayon ay sinusukat, hindi lang ng mga fans, kundi ng mga decision makers ng N B A front offices. Ang susunod na hakbang ay strategy. Hindi lahat ng N B A teams ay nangangailangan ng seven three project player, kaya kailangang targetan ni Kai ang mga kuponang kilala sa player development tulad ng San Antonio Spurs, O K C Thunder o Miami Heat. Sa tulong ng tamang agent at media team, pwedeng i-pitch si Kai bilang international prospect na may upside, length at kwento. Dito mahalaga ang narrative. Hindi lang siya player na galing sa injury, kundi player na may bansa sa likod niya at storyang pwedeng i-market globally. Sa panahon ngayon, hindi lang talent ang puhunan, kundi yung kwento ng resilience at growth. Pero ang pinakamalinaw at pinaka-accessible na platform ni Kai ngayon ay ang Gilas Pilipinas. Sa mga FIBA qualifiers at Asia Cup Games, makakakuha siya ng tunay na international exposure, live performance sa harap ng mga scouts mula sa iba't ibang bansa. At kung magpapakita siya ng improved defense, timing at hustle kahit limited minutes, ito ay sapat na para ibalik ang tiwala ng mga teams. Sa bawat tapal, rebound at rotation ay pwedeng maging audition para sa N B A. At sa ilalim ng bandera ng Pilipinas, may extra bigat ang bawat galaw dahil hindi lang sarili niya ang kanyang dala, kundi ang pangarap ng milyon-milyong Pinoy. At ito ang Express Info kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.
ですね。ここのピックアンドロールからの得点は最近すごくかなり効果が
ポイント持っていけるか。あっとカイソットのこれツーポイントになります。ツーポイント、ここは狙っていく。あっときた。残りいっぷんさんじゅうびょう。おー、カイソット、これは不利になりました。ダンクです。と、ここはグタイブスのマッチアップ。中、おー、通った。そして、あっても、うわー、自分で出していったんですが、素晴らしい。